Nagsasanga-sanga po itong problemang nililikha ng korupsyon na ito. Yung pong kalamidad, sabi nga po, yan po ay dulot ng klima. Kumbaga yan po eh, force majeure, wala ho tayong control dyan sa mga bagyo at mga lindol. Talagang kung pupuntahan natin ang pinag-uugatan ng lahat ng ito, korupsyon ho naman talaga. Okay, korupsyon naman talaga ho na kung saan din naman, baby girl, nang dahil dito, nagsama-sama po sila, ang dami pong grupong ito.
Uy!
Nagsasanga-sanga po itong problemang nililikha ng korupsyon na ito. Yung pong kalamidad, sabi nga po, yan po ay dulot ng klima. Kumbaga yan po eh, force majeure, wala ho tayong control dyan sa mga bagyo at mga lindol. Pero nagkakaroon niya ng koneksyon kasi nga doon sa sinasabing paghahanda. Hindi ba paulit-ulit na lang, hindi handa ang ating mga silid-aralan, hindi handa itong ating mga mga evacuation center, paulit-ulit na lang.
Hay. Mm, mm.
Kasi nga din po sa usapin ng hindi ginagamit sa tama yung pera ng bayan. Hindi ho ba? So, kumbaga po, talagang kung pupuntahan natin ang pinag-uugatan ng lahat ng ito, korupsyon ho naman talaga. Okay? Korupsyon naman talaga ho na kung saan din naman, baby girl, nang dahil dito, dum- tumutumal ang negosyo.
Uy!
Kasi nga, yung mga negosyante, nawawalan ng gana.
Nawawalan ng gana.
Basahin mo nga, ito po ha, itong statement nila in full, opo, nagsama-sama po sila, ang dami pong grupong ito, panawagan sa presidente po ng Pilipinas kasi mukhang sila mismo po, eh ramdam na ang epekto sa kanilang negosyo din at maging sa kanilang perhaps mga partners na mga dayuhan sa kanilang mga negosyo.
Hmm. Panawagan nila. Oo. Mm. Oo. Oo, ah, ayan, basahin natin. Ito po ang urgent appeal to His Excellency President Ferdinand R.
Mm-hmm.
Marcos Junior We, the major business organizations representing members across all sectors, large, medium, small, and micro enterprises, are co-signing this resolution urgently calling on your administration to address without delay the historic, massive, and unprecedented corruption scandal crippling our flood control and infrastructure projects, a crisis that has eroded public trust and now threatens our national security. We have contributed to national funds through taxes locally and nationally and have paid additional assessment of taxes. We provided many fees to enable us to do business. Yet, Trillions of pesos supplied and intended to protect our communities from disasters have been squandered through ghost projects, substandard work, and inflated contracts. This is more than financial loss. It is a fatal breach of public trust that leaves our people vulnerable and outraged. We therefore urge His Excellency to immediately and transparently adopt the following measures. Empower the Independent Commission on Infrastructure with full legal authority and independence to conduct a swift, comprehensive investigation free from political influence. Prosecute all those responsible impartially and without regard of rank, position, political affiliation, or personal relations. Implement institutional reforms. Ensure restitution of ill-gotten wealth and embezzled funds of the government, and strengthen procurement and oversight systems, preventing future abuse. Provide a regular updates on the progress of investigations and reforms, and to publicly disclose all audit findings to demonstrate genuine commitment and credibility. Mister President, we strongly urge you to act decisively to signal your administration's genuine commitment to justice, integrity, and accountable governance. Ito po ay signed, mahigit po tatlumpu't apat ito, no, na mga business uh, sector po dito sa ating bansa.
Mga kapatid, strongly worded po ito na kanila pong pahayag. Ano po? At mga kapatid, yan din po ay sumasalamin sa damdamin po ng marami po sa atin. At dito nga po sa usapin po ng pagpapanagot, palagay ko po yan ang hinihintay ng marami. Oo, ngayon lang, ano po, ang uh, mukhang ang sinasabi, may mga makakasuhan, but most likely, ito po yung pong mas mabababa ang posisyon. Sigurado yung district engineers po ng D P W H, sakto yan. Sigurado po, may mga ilang pong kongresista. Well, Zaldy Co for one, mukhang definitely po sasampahan ng demanda yan. Yung iba, hindi pa tayo sure dyan. Yung pong binabanggit na pagkakasangkot ng mga senador, hindi pa ho tayo sure dyan. Pero mga kapatid, ano po, kung gugustuhin at gugustuhin po ng gobyerno, hindi ng Senado, hindi po ng Kongreso, pero mismo po ng D O J, ng Ombudsman. Huwag na ho tayong umasa pa dyan sa I C I na yan, mawalang galang lang po kasi sila po lamang ay referral sector. Sila po, sila po lamang ay processing center. Kung gugustuhin, gugustuhin po yung paglalim sa investigasyon, Kakayanin po naman nila yan. Halimbawa, yung mga nagkikwento, sabi nga, pagkwento-kwento lang, hindi po, hindi ebidensya yan. Kinakailangan ng karagdagan pong hindi lang impormasyon, kundi ebidensya. Pero doon sa mga kwento po na sinasabi na sila mismo ay naghatid ng pera, tignan natin kung talaga pong sila po ay sisisid ng mas malalim doon sa kwentong iyon, nang, nang sa ganon, magkaroon po ng ilang pangkatibayan para patunayan yung kwentong iyon. Dahil kung dito po mga dilis lang na naman ang mapaparusa at makukulong, baby girl, hindi matatapos itong isyong ito. At tayo po'y mumultuhin nito hanggang sa susunod na taon. Nanganganak na po ito ng problema, mga kapatid. Ano po? Nanganganak na ng problema kasi ngayon, wala kang negosyante makakausap na maganda ang sinasabi tungkol sa gobyerno. With all due respect, mawalang galang lang po. Meron ba? Malalaki mang negosyante o maliliit? Ngayon po lumalabas na itong sakit sa B I R, <laughs> mga kapatid. Hindi po ba? Yes, ngayon po may mga ganun ng usapan na talagang kinakailangan po dito ng pagpupurga sa napakaraming ahensya po ng gobyerno. Ang tanong lang dito, kailan natin mararamdaman itong sinasabi po ng grupo ng mga negosyanteng ito, yung kanilang paghingi opo ng, ma, na, na, ng agaran na pagpapanagot sa mga responsable at pag-aayos po sa bulok na sistemang ito.
Mm.
Nasabi nga ni Professor, ni Doktor kanina, ay pinagsasamantalahan ng mga kasama sa sistema at nakikinabang sa sistema. Hindi po ba?
Think about it. Ang panawagan nila, hustisya, integridad sa investigasyon, mabuting pamamahala ng gobyerno.
Mm-hmm.
Urge, sabi nila, we are urging the Excellency, gawin po ito ng mabilisan, kumilos na po agad. Matapang po ang kanilang pahayag, ha? Sanib puwersa, unity po itong iba't ibang grupo ng uh, mga business, uh, malalaking business po ito, maging yung maliliit, para nga po sa panawagan na may mapanagot na nagbigay sila ng apat na na agaran na malinaw na dapat gawin ng gobyerno para po hindi masyadong maapektuhan yung ekonomiya ng bansa ngayon kasi apektado na.
Mga kapatid, ano po, four point six billion pesos araw-araw ang inuutang natin para patakbuhin ang gobyerno.
Four, mm. Ayan na.
four point six billion pesos. At yung four point six billion na yan, mga kapatid, ay inuutang. Ibig sabihin, opo, even before mangyari itong skandalong ito, nangyayari na pala, opo, na utang tayo ng utang para ponduhan ang ninanakaw nila. Yan po ang klaro, mga kapatid.
O, di ba, umu, ikaw pamilya mo, uutang ka kasi gagamitin mo sa tuition ng anak mo, pambayad sa kotse mo hulugan, pambayad sa bahay mong hulugan, pambayad sa iyong medical expenses. Umuutang ka. May purpose, meron pong pinagbabasehan, may dahilan na importante. Pero lumalabas mga kapatid, tayo pa pala umuutang para may nakawin sila. Umuutang tayo ng umuutang para may nakawin sila. At papayag ka ba na ang mga magnanakaw na, na ito ay ngingiti-ngiti lang ngayon at sinasabi na wala din mangyayari dito because we have to follow the system?
Halika dito! Kinakausap pa kita! Pinaka-favorite part ko dito, nung sinabi ng ating business group na kami nagbabayad ng buwis, nag-aambag sa pondo ng bayan. Ngunit sa kabila nito, ang sabi nila nakalagay doon, trilyong piso na dapat sana'y inilalaan daw po sa proteksyon ng ating komunidad, e napunta sa ghost at substandard projects.
Kung hindi ka pa galit na nakikinig ngayon sa aming programa, bilang Pilipino, hindi ka pa rin galit, hindi ka dismayado, mukhang there is something. Mga kapatid, tuloy!
Kung hindi ka pagalit, bakit?
Tuloy ang ating sigaw!
Ikulong! Mandarambong!